Binura ng Toni Talks ang interview nila sa magkasintahang sina Chloe San Jose at Carlos Yulo matapos ang pambabatikos sa kanila ng mga netizens. Toni Talks, tinanggal ang video interview kay Carlos Yulo at Chloe San Jose matapos ang pambabatikos. Kampo ni Toni, technical problem lang daw ang nangyari. Sa gitna ng pagpapatuloy at pampapatikos, napilitan ng YouTube channel ng Toni Talks na tanggalin ang kontrobersyal na interview nila ni Carlos Yulo, ang kilalang Filipino gymnast, at Chloe San Jose. Ang desisyon na burahin ang naturang video ay bunga ng takot na mas lumala pa ang mga bashing at mga report laban sa kanilang channel. Ayon sa ilang netizens, ang content ng interview ay naging sentro ng diskusyon at bumaha ng negatibong komento online. Bagamat maraming followers ang nagpakita ng suporta, hindi naiwasan ng iba na questionin ang pahayag na binitawan sa panayam na naging sanhi ng sunod-sunod na bashing. Nagsimula ang kontrobersiya matapos umani ng batikos ang mga tanong na ibinato ni Toni Gonzaga at ang mga sagot na ibinahagi ng mga panauhin na di umano'y naging sanhi ng pagkakahati-hati ng opinyon sa social media. Dahil dito, nagpasya ang team ng Toni Talks na tanggalin ang video upang maiwasan ang mas malalang backlash at ang posibilidad na ma-report ang kanilang YouTube channel na maaaring magresulta sa pagkakasuspende o pagtanggal ng account. Sa kabila ng pag-delete ng video, patuloy ang diskusyon online at maraming netizens ang nagtatanong kung paano haharapin ng Toni Talks ang ganitong uri ng sitwasyon sa hinaharap. Ngunit palusot ng kampo ni Toni Gonzaga, nagkaroon daw ng technical problem kaya nawala ang naturang video sa channel nila. Pag klinik o chinek ang nasabing video, "This video is unavailable na" ang makikita. May mga netizens ang nagsabi na hindi naging magandang takbo ng interview ni Toni kay Carlos kaya kaliwa't kanan ang negatibong komento sa kanya kaya't kinailangan itong tanggalin. Bukod dito ay marami ang nagsabi na sana'y hindi na raw isinama si Chloe. Naglabas naman ng official statement sa nangyari sa pagbura sa interview nila kay Carlos at Chloe. "Hi Toni Talks family! We wanted to update you on the episode featuring Carlos Yulo and Chloe San Jose. We encountered some technical issues, but we are working to resolve them. We know how much you've been looking forward to this conversation and truly appreciate your patience and understanding as our team addresses the matter. Thank you for your continued support. Warmly, Toni Talks." Samantala, ibinalik na sa Toni Talks YouTube ang edited version ng panayam nina Carlos at Chloe. Sa ngayon, iilan pa lang ang views kumpara sa unedited na sa loob ng 18 hours ay milyones na ang nakakapanood.